COMELEC Mandaue mag-agad sa desisyon sa korte kabahin sa kaso nga gipasaka aron tangtangon ang gatusan ka mga botante sa listahan alang sa piniliay. Duna sila'y pagpasabot kabahin sa requirements sa registration. Ang report ni Nico Sereno.
Mutuman ra ang COMELEC Mandaue sa kung unsa may ipakanaog nga desisyon sa korte kabahin sa listahan sa mga botante. Kahinumduman, pagka-Biyernes misangat ang kanhi ABC President Ernie Manatad og petition for exclusion o pagpatangtang sa voters list sa moabot 600 ka mga tawo. Matud pa, mihimo sila og verification sa mga pangan ug giingong wala sila namuyo sa Mandaue. Andam mo atubang ang COMELEC kung ipatawag sa korte kabahin niini.
Kuan ba yan na ato ang registration, voters registration record kanang under oath. So kung ikaw namakak ka, that is your liability, no? Unya kami mudawat pud mi sa imuhang open declaration nga you said you are a resident of Mandaue.
Sagad sa mga gireklamo, transferee o mibalhin sa pagparehistro ngadto sa Mandaue. Pasabot ni Manatad, nasuta pinaagi sa ilang mga personnel, dili residente ang mga gikwestiyon. Apan dunay clarification ang COMELEC sa lagda kabahin sa pagpuyo sa usa ka botante sa lugar.
Ang residence for purposes of registration is at least 6 months on election day. So kung mo count up backwards from election day atong Mayo, so that's around November. So mao na ang 6 months residency. So meaning pagrehistro niya atong September, posible wala pa siya nagpuyo gani sa Mandaue. Pero by November, diha pa siya mobalhin sa Mandaue.
Pwede pa.
So pwede pa.
Base sa lagda, atol sa pagparehistro sa botante, valid ID ang gi-require kanila. Apan kun wala gayod, gidawat sa COMELEC ang barangay certificate nga dunay picture sa nakapangan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.